Posibleng retaliation o paghihiganti ang motibo ng mga teroristang miyembro ng Dawlah Islamiyah Hassan Group sa kanilang naging pag-atake sa apat na sundalo ng Armed Forces of the Philippines sa Maguindanao del Sur. Kung maalala, tinambangan noong linggo, March 17, ang mga biktima habang pabalik sana sa kanilang mga kampo galing sa pamimili bilang bahagi ng kanilang community service. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, paghihiganti ang nakikita nilang motibo sa insidente, lalo na yung nakakaranas ang teroristang grupo ng leadership vacuum o at unti-unti na rin humihina ang kanilang puwersa. Ani Padilla, tinatayang nasa 20 mga terorista ang nasa likod ng nasabing pananambang at tuloy-tuloy pa rin ang mga otoridad sa pagsagawa ng hot pursuit operation. Una nang tiniyak ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na tutugisin at papanagutin ang mga nasa likod ng pag-atake kasabay ng pangakong susugpuin ang lahat ng puwersa ng mga terorista sa bansa upang matuldukan ang paghahasik ng mga ito ng takot at krimen. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak RMN.